Ayan, so magandang araw mga kaibigan, mga katungkod. Pagpasensyahan niyo po muna dahil ngayon lang ako nagkaroon ng oras na gumawa ng vlog. Mayroon lang kasi akong ikukwento sa inyo at sana ay kapulutan ninyo ng aral. At sana ay magsilbing inspirasyon ang kwentong ito sa inyo. Ayan. Noong araw kasi, noong high school ako, ay narinig kong kausap ng aking ina ang isang teacher, no, ang isang guro. Sabi ng teacher sa nanay ko, "Huwag mo nang pag-aralin yan si Vincent, alam mo naman ang kalagayan niyan, hindi yan nakakalakad. Mahihirapan siya sa Maynila, mahihirapan siya sa pagpasok, lalo na kung ang school niya o ang room niya ay nasa taas. Paano yan aakyat ng 6th floor, 7th floor, and so on so forth. Ang gawin mo, dahil hindi nga siya nakakalakad, ay i-enroll mo na lang kaya siya dito sa probinsya, no? Sa mga vocational technical courses para maglagay ka lang dyan, gumagawa ng sirang appliances, sirang washing machine, sirang TV, and so on so forth. So, hindi na siya lalayo sa inyong lugar, sa inyong bahay. At bukod doon ay kikita pa siya. So, masakit sa akin na ganoon ang tingin sa akin ng isang guro, no? Subalit hindi ito naging hadlang at sinabi ko sa aking sarili, papatunayan ko o patutunayan ko na hindi ganyan ang magiging kalalagayan ko sa future. Bagkus ginawa kong challenge yung kanyang sinabi. Nag-aral ako, nagsikap, at ginawa ko ang lahat upang makatapos ng aking pag-aaral. To cut the story short, ngayon po ay Director 2 ako ng Data and Analytics. Ayan, sa isang pribadong kumpanya, SGV and Company. And at the same time, nagtrabaho rin po ako bilang data scientist sa Asian Development Bank. At syempre, naging Senior Data Science Associate Manager din ako sa Accenture Philippines. So, ikukwento ko lang itong tatlong ito na aking inasam noon. Noong high school kasi ako, sabi ko, kapag graduate ko ng high school, ang gusto kong kunin ay accountancy. Dahil ang nakikita kong kumpanya na napakaganda ay ang SGV, no? Dahil ito ay tinatawag ng pinakang the best accounting and auditing firm. Kaya sabi ko, kukuha ako ng accountancy sa Polytechnic University of the Philippines. So, subalit, noong time na yon ay hindi sumakto yung aking score, yung aking entrance exam. Kaya binigyan ako ng option ng university at sabi sa akin na statistics na lang ang kunin mo. So, tinapos ko ang kursong statistics.
To cut the story short, pangarap ko noon na sige, statistics na lang ang kunin ko dahil technology yung company na applyan ko, technology consulting. Ayan. So, pangarap ko talaga Accenture Philippines. Nag-apply ako after graduation, subalit hindi ako pumasa. And after couple of years, long years, hindi naman po madali, no? After almost 15 years, ay naging Senior Data Science Associate Manager ako sa Accenture Philippines. Pinangarap ko rin ng ADB kasi napakalaki ng ADB. Sabi ko, magandang company ito. Malaking magpasahod ang ADB. So sabi ko, a-applyan ko to ang ADB na to kapag ako ay nakakuha na ng sapat na kaalaman, ng skills. At hindi nga po ako nabigo dahil naging Senior Data Science and Artificial Intelligence Lead for Innovation ako ng Asian Development Bank. At ngayon nga po ay nasa SGV ako. So nakakatuwa na totoo pala yung sinasabi nilang law of attraction. Kung ano yung isipin mo, kung ano yung nasa isip mo, nasa puso mo, yun lang ang lagi mong tatandaan. Hindi mo namamalayan, nakukuha mo na pala ang iyong mga pangarap. Nangarap din ako na mahirap pala na kumita ng pera kapag nagtatrabaho ka. Malaki man ang iyong sahod ay walang pag-unlad. Kaya sinubukan kong magtayo ng aking business. Nag-umpisa ang Comida Cravings bilang isang karinderya o kainan lamang dito sa Santa Mesa, Manila. At ito na nga po. Ayan, so ito na nga po ang Comida Cravings at nakakatuwa po na makita na mayroon na po kaming second branch ng Comida Cravings sa World Trade Center at sa Philippine National Bank Financial Center. So 'di ba, after ko po sa trabaho ay dumidiretso ako dito sa Santa Mesa, Manila. Nagbabantay kahit papaano ng mga bumibili dito sa aming tindahan ng kainan. So gabi na po ito. So wala po tayong dapat ikapagod, no? Kasi alam ko in the near future na worth it ang mga pinaghihirapan natin. So magsikap lamang tayong gawin kung ano ang nararapat. Huwag tayong magreklamo. Ayan. So ano po yung inspirasyon na nais kong ihatid sa inyo mga kaibigan, mga kababayan? Hindi hadlang ang kahirapan, hindi hadlang ang kapansanan para maabot natin ang ating mga pangarap. Ayan, so itutur ko naman kayo ngayon sa aming second branch dito sa World Trade Center at sa Philippine National Bank Financial Center. So ito po yun. Papunta na po kami dun sa aming second branch. So medyo maulan nga lang po, no? Pero <coughs> kahit papaano ay Ayan, itong gabi po, no, October 14 ay mayroon pong event sa World Trade Center at nakakatuwa na kumita po kami ng higit 15,000 sa isang araw lamang. So, ayun lamang po at maraming maraming salamat. Ayan, so God bless everyone. Huwag po kayong panghinaan ng loob. Mangarap lamang po tayo lagi. No? Salamat.